Guys, nandito tayo ulit sa bayan. Bumalik kami dito sa pinag-iwanan namin ng gulay, ay ng mga dahon-dahon. Nawawala kasi yung dalagang bukid. Order kasi sa amin yun eh. Bali, ano yun, worth one thousand mahigit ang puhunan na, na isda. Hinahanap na na. Opo. Kaya ngayon, hahanapin namin yung kargador na nagbuhat. Kasi wala talaga ako nakita na isakay. Dala ko yung nagkarga naman nung isda papunta dun sa kulong-kulong. Sayang yun oh. Ang ganda pa naman ng isda na yun. Tapos ang mahal pa ng puhunan. Kung ano pa yung mas mahal na puhunan, yung pa yung nawala sa amin. Di pa tuloy ako makakapag-ayos na anong tawag doon, napurnada pa yung pag-aayos ko. First time lang namin na ginamit yung kulong-kulong na service na panghakot, na pamamili ng gulay. Ganito pa nangyari. Dapat nag-aayos na ako ngayon ngayon, naabala pa kami kasi wala yung ano yung order sa amin ng customer na dalagang bukid, hinahanap ko kanina pagdating namin sa pwesto. Pero think positive. Eh ngayon sana ma, pag nakita ni mami yung kargador, sabihin yung totoo kung may nakuha ba talaga siya o hindi. Nandito ako para mamaya magharap yung kargador tsaka yung pinag-iwanan ko ng isda.
Guys, bale ito yung binilan namin ng ano ng dalagang bukid na lapad. Tapos yung katabi rin na videohan ko rin yang, yan, kumuha kami ng ganyang isda tsaka puset. Yung dalagang pahaba naman doon naman sa may kabilang tindahan na pwesto. Tapos kumuha rin kami ng bangus na pangtinda tsaka tilapia.
Dito ko iniwan yung guys oh. Ayun oh, may katas pa nung ano ng isda dito. Dito ko pinatong isda tapos hinarang ko yung mga down-down, yung kangkong, pechay, mustasa, tsaka yung saluyot dito ko nilagay. Bukod tangi lang kung ano pa yung mahal na binili ko, yung pa yung wala. Sana makita ni mami yung kargador. Guys, oh, dito ko iniwan. Yan, dito. Diyan ko iniwan yung bangos, tilapia, galunggong, puset, yung dalagang bukid na lapad, tsaka dalagang bukid na pahaba, yung maliliit. Tapos, uh, bumili rin kami ng, ano, ng, tawag ito, yung malaking galunggong, yung parang balsa. Balsa tawag. Yun. Hintayin ko si mami dito makabalik. Dito guys. Swerte!
Kung napulot ng anak ng lalab ng kung nabuhat ng kargador o hindi.
Kasama yung pusit. Kasama niya alam ng...
Saan ang pwesto ni Ate Tess?
Eh, ano, si Alona, di ba si Alona?
Kaya ate na daw nakaano eh.
Si Alona, pag ganun ka.
Sabi.
Alona? Yung dating pwesto ni Alona?
Di ba si Alona? Tapos ito, sabi niya, si Tess.
Tsaka hindi niya tiya kasi marami pa eh. Pero sabihan mo na lang.
Akin na, ilagay mo na rito tinapay para hindi madurog. Papark lang ako saglit ha. Ikaw na lang pupunta? Yan guys, bumalik yung aking nanay. Pupunta siya dun sa ano ito. Titingnan nyo sa may C C T V camera dito. Kung ano ba yung husga.
Ano, nandun daw sa dulo.
Oh, sino?
Sa Kalbo.
Sabi kita niya ka mo ah.
Hindi, tinatanong ko kami. Dito tinatanong.
Dito ko nilagay yun eh. Ayan dito. Yan si ate yung pinagbili ko. Dito nilagay ko tapos pinalibutan ko nung dahon. Guys, alis na talaga kami. Ito pag-asa namin C C T V pag dumating yung may-ari. Doon namin malalaman kung sino talaga kumuha ng isda namin. Sayang talaga. Kawawa, one thousand plus. Lipad ang one thousand plus pati tokwa tinangay.